Huwag yung maliit.
Hi! Magandang gabi po.
Ay, para pala. Palaman.
Nainom po ako ng Zesto. Magbablog, magbablog po ako about sa Zesto. Dahil ako po ay nagtataka bakit sa is- bakit ho ang Zesto ay pinapatrasas lang sa mga school, yung mga batang nainom ng ng Zesto, baon sa school. Pero bakit po hindi ginagawang commercial ang Zesto na ano?
Cards pa rin.
May nasa patay po. Dahil din sa amin sa Batangas, mabentang mabenta ang Zesto sa patay. Bakit hindi po ginagawang commercial? Ang Zesto naman po sa patay, lagi na lang sa school. Dili kaya sa amin po sa Batangas, mabenta ang ano, Zesto sa patay. Feeling ko lang naman ho. Dapat hindi lagi sa school. Tama ga. Ay siya. Diga, bakit hindi ginagawang commercial ang Zesto sa patay? Lagi sa school, ano? Bye! Hi! Hello po! Ito po si Dyosa Pockoh. Kape po tayo. Buti pa din sa lamay eh. Bukod sa may kape na, libre pa. Aba, ako'y napaaway kanina sa isang kapehan. Paano ga naman ako'y kapeng-kape na? Ako'y umorder. Sabi ko, ipangin naman isang ano, cappuccino, medium size. Wala daw. Sabi ko, siya kung walang cappuccino, macchiato na lamang. Wala din daw silang macchiato. Eh sabi ko, eh siya yung ano na lang, um, uh, cap, cafe latte or cafe americano. Wala din daw. Eh di nagpantig ng aking tainga. Minura ko. Ay siya kahit kapeng barako na lamang. Wala din daw silang kapeng barako. Kung wala kapeng barako, sabi ko kahit kapeng three in one. three in one na lamang. Wala din daw. Abay, di ako'y nagwala na, nagbasag na ako. Sabi ko, aba, kayo gatinda na ng mga kape. Wala din naman pala kayong paninda. Aba na, edi, mabuti pa sa inyo magsarado na lamang kayo. Isarado na ninyo, are. Pa-aircon-aircon pa inyong kapehan, are, wala naman pala. Umalis ako. Nagwala ako, nagdabog. Mm, huwag kayong pupunta doon, ha. Ang pangalan ng kapehan ay ano, eh, ang nakalagay, Internet Cafe. Oo, nakasulat, aircon. Aircon nakasulat. Internet, internet cafe ang pangalan. Huwag kayong pupunta doon. Walang kape doon. Diyos ko, mapapagod lamang kayo. Hindi nila ang salamay may kape na may sopas pa, ha? Okay, bye!